Hello!
No, ako iatubang pa rin ako diyan. Iatubang rin ako.
Picture sa ko, be.
Teka, wait lang. Hmm? Ayan. Hmm. Iko ara ko yan kanang naay.
Come on. Hi, vlog.
<laughs>
Hi, vlog.
So nandito na po kami guys sa pinakamaliit na swimming pool. Swimming pool to guys. Yung inaapakan ko ngayon, swimming pool. Ayan. So ito na po yung Mahaba Island guys. At it, uh, hanggang hanggang thirty minutes lang kami dito. Hanggang thirty minutes lang. At magta-transfer na naman kami sa kabilang island.
Picture sa ko, be.
<laughs> Yan, nadagto bati <laughs> yan.
Oh, bito. <laughs> Ang imo pod.
Dali ara nadagto. <laughs> Dali, uy, nanagto, nagto. Dali. <laughs>
Pura buyag. Ang imong naong kay balik ko.
Uy, puribuyag ha. Usog.
Pura buyag. Ang imong naong kay balik ko mama.
Nanagto, nagto ani, uy.
Picture sa ko, be.
Teka, wait lang, kay tatapusin ko lang to. So guys, andito na po kami sa bato. Ah, ngayon kasi guys, ano, ah, high tide. Palaki pa ito ng palaki yung dagat. Nandito kami sa ilalim ng bato. So guys, ito yung mga, ito, ito yung tubig. Ito yung sa kabilang sa tubig.
Tanawa ang braso nagito.
<laughs> Ganun guys.
Ngayon guys, ah, babalik na naman kami sa kabilang isla. Yung guys, yung kabilang isla na yon, yun po yung Inopacan Island, pero sakop na po ng Hindang. Hindang Leyte, yung isla na yon. Ayun oh. So, yun guys, yung ano. So, maligo ka yan?
Ha?
Maligo ka?
Oo. Siyempre, di ano to eh. Picture sa ko, be.
So, okay na guys. Kasi papunta na naman kasi sa kabilang island. Okay, thank you very much.